It's a happy day, it's a happy night. Welcome to my channel. Please subscribe. Subscribe po, Teresita Stoddard. Thank you sa ating mga lahat ng ating mga subscribers. At sa mga darating pa. Kain po tayo. Ako'y nag naglilinis ng mga iba-ibabaw dito. Ayan o, kung nakikita nyo, <laughs> marami tambak-tambak dahil tinanggal ko yon. Meron kasi ako naamoy dito sa amin. Parang amoy, <laughs> baka yung mga pinagsasaksak naming mga gadget para sa mga kulisap na lilipad-lipad. Kain po tayo ng bake, um, English muffin. Breakfast po. Palagi pong busy. <laughs> Dalawang araw na day off, busy. Sa bahay, hindi, walang, <laughs> walang katapusan ng trabaho. Ngayon naman ay magluluto ako. Kaya, hindi ko alam kung ano yung maamoy na yun. Hindi ako mapalagay. Hindi ko pa po alam kung ano aking lulutuin. Ano ba yung umaamoy na yon? Dami po kasing gadget, ayan o. Ayan, nagliligpit ako, naglilinis ng mga iba-ibabaw. Tapos na ako linisin yung ilalim. Ayan ang mga <laughs> gadget para sa kulisap. Baka naman itong, ito na amoy ko. Hindi naman. Para sa kulisap din po yan. Yung fruit fly. Nandyan lang sila sa screen sa labas, nakaabang. Pagka may papasok, <laughs> pumapasok sila. Ayan o, oh, ayan. Ewan ko kung kita. Maliliit lang po sila. Hmm? Pero ayoko nang may ganon sa loob ng bahay. Ayan. Kailangan umalis sila. <laughs> Ano kaya yung naamoy kong yun? Tumingin naman ako sa, sa labas. Wala namang kotseng umuusok doon. Makatakot. Hmm.
Gaganto po, hindi ako mapa <laughs> hindi ako mapakali. Kailangan matuklasan ko kung saan nanggagaling yung naaamoy kong yon. Ako po lahat dito sa bahay namin. Ako lahat ang nag-aasikaso. Sabado kahapon. Yung minsan mahirap po, nakakapagod. <laughs> Hmm. Si Ron, pagka nakita niya akong nakaupo doon sa recliner at nag-recline na ako, pag nakita ko, don't disturb me, I will take a nap. I need a break. <laughs> Kagabi, nung nagpiprito ako ng chicken tocino, naamoy niya sa taas. How many minutes more? <laughs> Sabi ko, almost done. <laughs> Binantayan na ako. Hindi na siya umalis. Gutom. Hindi ko pa alam ngayon kung ano lulutuin ko. Siyempre, palaging kasama yung spaghetti niya. Every week yung pinagluluto ko siya ng spaghetti. Itong kitchen floor namin, dalawang beses sa araw ko itong minamap. Galing siya sa labas, tuloy-tuloy, papasok. <laughs> Sabi ko, oh my G, punas mo yung sapatos mo dun sa, sa doormat. <laughs> I'm doing that. Galit pa. <laughs> Pero hindi ako mapakali dun sa naamoy ko. Ganito po, ako'y naglilista na kasi yung sa story, yung sa story, madali pong ma- mawala yon. Kaya pagka yung magto twenty-four hours na, nililista ko na agad lahat ang ano. Ah, ito po ang gawin natin para lumakas ang ating katawan, manumbalik ang sigla. Tayo po ay lumabas, yung maaga pa, wala pa sasakyang, lalo sa probinsya, kukunti pa sasakyan. Mag-inhale, exhale po. Exercise po sa baga natin yan. Ah, ganyan po. Kaya, yung inhale, exhale, Gumaganda pakiramdam natin, manunumbalik yung sigla ng katawan natin. Tingnan niyo ako, para akong kitikiti. <laughs> Eh, hindi po ako natanggap dun sa trabaho dahil sa edad ko. Nagustuhan po ako. Kaya lang, nung ipadala ko na yung picture namin ng mga bata, nakilala sila, yung pala, <laughs> magkakilala sila. Sabi, I know she's great because they were telling me how great she is taking care of their children. Kaya pala hindi ako tinanggap. Eto na po. Tapos po, pagka naka-inhale, exhale na, na tayo, kailangan may araw din. Kumuha, uh, ako po naglalakad na arawan. Maganda po yun sa katawan natin. Kasi sa gabi, masarap ang ating tulog. Yung vitamin D, doon natin makukuha. Na lahat ng pagkain ngayon, halos puro chemical na. Kaya ako pag summer dito, nagtatanim po ako ng gulay para yun ang aking kainin. Uh, walang chemical. Dahil ang pataba ko po, kagaya mga nabubulok na saging, binabaon ko dun sa lupa. Lahat po ng pinagtabasan ko ng gulay-gulay dito sa kitchen, nilalagay ko doon. Yung napipick up ko po, pag mabubulok na yung gulay, binabaon ko po sa lupa. Yun. Magpapawis po tayo. Napaka-importante nun. Kasi yung pagpapawis, detoxification po yan ng ating katawan. Yung pawis natin lumalabas sa ating katawan. Nadidetox po ang ating katawan, kaya lalakas ang katawan natin. Yung mga nangihina na dyan. <laughs> Ako, ginagawa ko po yan araw-araw. At ako ay umiinom ng mahigit eight glass of water. Siyempre, pag pagod ka, pinapawisan ka, inom ka ng inom. Maganda po yun. Nalilinis ang ating katawan. Okay po. Kaya, uh, ako naman, para sa aking brain, <laughs> hindi ako ulyanin. Si Edison, madalas sabihin to, <laughs> mandaraya, ulyanin, malilimutin. Ito po. Um, itlog po. Kumakain ako ng itlog araw-araw. Um, at saka yung nuts. Kasoy, mani, mani po, napakabisa. Tsaka yung matatabang isda, magaling po yan sa utak natin. At uh, yung avocado, at saka kape. Ako po sa umaga talagang nagkakape. <laughs> Nakakatulong po yan sa ating brain. <laughs> Kaya ako po, sabi nga nung naghahanap ng mag-aalaga sa anak niya, gustong-gusto ko siya. <laughs> Nakikita ko siya sa Tiny Mighty. <coughs> Ang galing niyang kumilos, wala sa edad niya, kinikilos niya.
<coughs> Kaya lang, hindi ko aagawan ng nag-aalaga yung mga bata. <coughs> Talaga po may amoy usok dito sa kitchen namin. Pasensya na po kayo, kaya thank you, thank you. You're so very kind to us. Thank you. God bless us all. Happy day, happy night, happy life. Happy, peaceful, healthy, and blessed world to all. <coughs> Titingnan ko lang po, mag-iimbestiga ako kung ano yung umuusok na yun. Amoy usok.